Meron tayong tanggap ngayon na Bluetooth speaker. Dalawa ito eh. Yung isa malaki, yung ano, halos kasi tangkad ko yung isa eh. Pero parang Bluetooth speaker lang pero malaki. Mga didusi yata yung speaker niya, dalawa. Hindi niya iniwan dahil baka daw kung anong mangyari. Eh sabi ko, eh ang sira nung speaker niya eh, may power pero ayaw tumunog. Sabi ko, kung pwede, iwanan niyo mo lang muna para pag na-okay na, eh, sasabihin ko na lang. Kasi hahanapin pa yung sira niyan, kung ano yung sira kasi walang sound pero may power. Ngayon, hindi niya iniwan kasi siguro sa madaling salita eh duda. Baka kung anong gawin. Yung isa naman kasi dalawa sila magkasama eh. Ito yung isa iniwan. Iniwan niya kasi ano, ang sira naman ito nawawala-wala yung power. Minsan nagpa-power, minsan ayaw. Kasi yung palagay ko parang may diferensya na rin yung charger pin. Kaya sabi ko, kung hindi yung board ang sira nito kaya ayaw mag-charge dito sa char- charger pin, sa charger section. Kaya dalawang ano ito, tapos yung microphone hindi rin gumagana daw. Kailangan gumana. Sabi ko, sige, iwan mo lang muna kasi check upin natin yan. Kaya yun, iniwan. Palagay ko yung charger pin nito may sira din. Tapos yung battery, ayaw mag-charge. So iniwan kasi siguro nagtiwala siya. Yung isa kasi ano eh, yung isang malaki, malaki yung matang matangkad eh. Parang hanggang balikat ko yung tangkad ng speaker niya. Hindi niya iniwan kasi ano, baka daw anong mangyari. Sabi ko, nandun na yun. Ibig sabihin, baka kung anong gawin ko. Payag naman ako, bantayan niya. Walang problema sa akin kung babantayan niya eh, kasi dito lang naman ako eh. Habang ginagawa ko eh. Alam mo yung mga guys, ang mga technician, kahit bantayan mo yan, na kahit maghapon tumututukan mo bantayan yan, hindi mo rin makikita kung anong gagawin eh. Hindi mo rin alam eh. Bakit? Malalaman mo ba kung anong tatanggalin namin, kung ano yun? Kung, kung gustuhin namin. Kung gugustuhin namin na tanggalan niyang ano, eh hindi naman pwede yung tanggalan eh. Kasi bawat isang pyesa dito sa amplifier, mahalaga. Oras isa lang ang sira dyan, isa lang ang nawala, hindi magno-normal ang tunog niyan. Baka hindi pa tumunog, hindi mag-power oras na mayroon isang wala. Kasi ang paniniwala kasi ng mga ibang nagpapagawa, hindi nila iiwan dahil baka daw kunan ng pisa, tanggalan ng pisa. Hindi pwede natin tanggalan ng pisa ito kasi oras, ang isang circuit nito, oras, lahat naman ng pisa dito sa circuit nito, sa, sa, sa board, mahalaga. Oras na mayroon lang isa dyan sira, o natanggal, o tinanggal, mayroon na magiging problema. May problema na yan. Kaya hindi natin pwedeng bawasan, hindi rin natin pwedeng dagdagan yun. Kasi mag-iiba rin ang ano nun. Kaya ayun ang mali ng mga paniniwala ng mga nagpapagawa eh. Bantayan natin. Kasi baka bawasan. Hindi naman pwede bawasan yan eh, kasi kung ano yung nakalagay dyan sa amplifier na yan, kung ano man pinapagawa mo, hindi pwede bawasan yun kasi kung oras na binawasan mo yun, iba na ang ano nun. Maaaring hindi siya gumana. Kaya hindi mo pwedeng palitan ng hindi kaparehas. Yung palitan mo nga lang na hindi kaparehas, hindi po pwede. Yung pa kaya yung bawasan mo ng pyesa o kaya dagdagan mo, hindi po pwede yun. Ayun kasi ang paniniwala ng mga nagpapagawa. Kaya babantayan nila. Okay lang naman bantayan niya. Kung abutin naman kami ng maghapon, di bantayan niya. Ang inaalala ko lang, baka mayroon siyang gagawin. Sa halip na magbabantay siya dito, mayroon siyang gagawin, may pupuntahan, pwede pa siya makapunta. Pag naging okay na, saka ko siya may message na andito na yung ano, okay na. Diba? Kaya sabi ko, eh, eh ayaw naman niya kasi baka daw kung anong mangyari, babantayan na. Eh, sabi ko, sige, bantayan mo. Okay lang naman sa akin, bantayan mo. Wala namang problema yan eh. Hindi naman ako ang maiinip eh. Kasi ako, habang gumagawa, bantayan niya ako. Wala namang problema yun, di ba? Kaya sabi ko, o sige, bantayan mo. Eh, hindi talaga iniwan kasi baka daw ano, talagang lola talaga siya. Eh, bahala siya. Eh, wala naman problema kung hindi siya magpapagawa eh. Kasi hindi naman, hindi ko, wala naman sa pilitan sa akin eh. Kung may magpapagawa, eh, di okay, okay, okay. Eh, kung wala naman, di okay rin. Walang problema, di ba? Kaya itong isa, yung kasama niya, may tiwala, iniwan niya. Kaya nawawala yung power at ayaw mag-charge. Kaya siguro nawawala yung power dahil walang charge yung battery. Saka nawawala-wala yung charger pin. Mukhang maluwag. Pag sinaksakan mo ng charger, hindi siya tutuloy. Nawawala. Kaya Yun, iniwan kasi siyempre, chichikapin pa natin ito kung bakit nawawala yung power, bakit na namamatay, saka yung microphone hindi raw gumagana. Kaya ito rin isang gagawin natin. Kaya pasensya na kayo dun sa ano, yung isa kasi ang wala siyang tiwala kasi sa gumagawa, hindi, wala tayong magagawa, eh, wala kang tiwala, hindi sa iba nila ipagawa. Okay lang naman sa akin bantayan, hindi ko naman sinasabi huwag niya bantayan, bantayan niya. Kaya lang ayaw na niya na ano, sabi ko, akala niya siguro mamadyikin ko. Matagal pa pala, sabi niya. Hindi naman ito mamadyikin eh. Titikapin mo yan kung bakit walang sound eh. Hindi naman mabuti kung madyikero, dapat doon siya sa pumunta sa madyikero. Isang pitik lang ng daliri, eh, magagawa na agad. Eh sa pagbubukas pa lang eh, sa likod eh, ang hirap. Bubukas mo, ilang minuto na rin yun, pagbukas pa lang eh. Hindi, hindi na raw niya iiwan kasi matagal pala gawin. Akala daw niya madali lang. Eh, wala, wala madali dito, lalo na ganyan, walang sound. Sisikapin po, mabuti kong malalaman agad kung ano yung nagiging problema na wala siyang sound. Madali lang. Kaya, yun ang akin. Kaya, okay lang naman, bantayan niya. Wala akong problema. Payag naman ako bantayan niya kasi wala namang problema kung babantayan niya. Kaya lang, matagal daw. Kaya di ra, hindi niya babantayan na lang, dalhin na lang niya daw doon, iuwi na daw lang kasi matagal daw pala, akala niya madali lang gawin. Depende kasi sa ano yan, mabuti kung natanggal lang yung ano kasi kaya walang sound. Depende kasi yun eh. Eh, yun, inuwi niya uli. Kaya bahala siya sa buhay niya. Kaya yun. Yun lang ang isi-share ko sa mga nagpapagawa. Magtiwala kayo. Parang ano lang din yan eh, kung wala kang tiwala sa doktor, hindi ka gagaling. Bakit nagpa-doktor ka pa kung wala kang tiwala sa doktor? Walang pagkakaiba yun sa technician. Ang technician, ang isang appliances, oras na mawala ang isang pyesa dyan, hindi magno-normal yan. Kaya hindi pwede namin bawasan yan kasi ang nasa bukang bibig kasi ng mga nagpapagawa, baka bawasan eh. Sakto lang ang nakalagay dyan, kung ano yung nakalagay sa tulad ng amplifier, Bluetooth speaker, kung ano nakalagay dyan sa board na yan, hindi pwede namin bawasan yan. Kasi lahat ng pyesa dyan mahalaga. Oras na mawala ang isa dyan, hindi na magno-normal. At hindi na siya gagana. Kaya yun lang. Okay na oh. Pinalitan lang natin ng ano, charger. Charger. Ayun oh. Nilagyan natin ng panibagong ano, charger board. Ayun oh. Hindi makita.
Yung nabibili sa online na mga charger board. Ayan. Okay na. Ayan. Ayan yung charger board. Kasi yung kanya sira na. Sira na yung pinakapin dito, pinakalawang. Kaya mahirap palitan eh. Kaya ang ginawa ko, linagyan ko na lang ng panibagong board. Ito kasi kailangan meron kang hot air. Pag hindi hot air ang ginagamit mo, ang hirap. Ano, lalo nang kinakalawang na eh. Ano na eh, natuklap kasi kaya hindi na siya. Minsan naman gumagana, minsan gum- hindi.